Sa rim natin, two hundred. Oh, two hundred na dito sa rim na to. Oh.
Ba't nagtatanong ka, bibili ka?
Ah, oh, shout out dyan. <laughs> Oh, shout out Tony Vlog.
Tatanong ka, tapos hindi ka naman bibili.
Oh, City Bike guys, oh.
Oh, yan, shout out.
<laughs> Pang anong rim yan? Pang road bike?
Oh, ano, ayan, mountain bike.
Ah, mountain bike.
Big bike, mountain bike, yan mga guys. So, ang mong, sa buong mountain bike mo, magkano nga presyo yan, boss?
Oh, guys, pang mountain bike.
four five.
four five, negotiable pa.
Pero nine five sa ano yan pagka
Okay, so mga ano, so daw sa mga budiga, no? So, yan.
four five lang.
Oh, four five lang. So, sa mga ganyan, about mga ganyan, boss, magkano naman to?
four five lang dun.
Ito, isang libo, folding.
Isang libo sa mga shop, ah, ganito.
three fifty.
three fifty mga guys, so sorte-sorte, bahala na kayo magpili dito kung ano.
Gulong, gulong, gulong.
So, sa gulong natin. Sa gulong magkano?
Gulong.
Sa gulong ko, two hundred lang.
two hundred.
two hundred mga gulong natin sa mga goma nito gulong, ha.
Oh, gulong. Anong size kaya to, Tony Vlog?
Bahala na kayo magpili dyan kung anong mga size na yung mga gulong dito natin.
Oh.
Mayroon mga rin tayo, mayroon tayong mga patalya rito sa about mga part ng mga bike ni Boss Danny.
two hundred lang guys sa gulong.
Hindi lang mga pangkusina mga mayroon siya rito. So nakikita mo. So ito mga bike natin daw, sa pagbata magkano?
Kaya four fifty na lang yan. Bahala na sila mag-assemble niya.
four fifty na lang daw. O bahala na kayo. Pinakadito to.
Oh, yan. Dito tayo guys sa mga ano naman, no? Yan, oh.
Buraotan dito sa uh, store ni Boss Danny.
Boss Danny, no?
Mga mga speaker, mayroon tayo rin dito.
Speaker, oh.
May mga ah uh, tawag to?
Oh, be.
Tawag nito guys?
Rice cooker.
Rice cooker. So lagi naman na natin na-update ulit bawat linggo, no? So wave lang natin sa time na to ngayon dito kasi medyo may ano tayo.
Oh, rice cooker.
Mga mayroon din siya mga minsan dito, mayroon siya mga appliances.
Ito po. Magkano, magkano dito?
Ano ito? One, dalawang libo hanggang one eight.
Dalawang libo hanggang one eight mga guys, mga about
Dalawang libo hanggang one eight.
Yan, maganda klase yan.
mga speaker. Bluetooth.
Oo nga, no?
Wala ka timbangan? Timbangan.
Hi, good morning po.
Digital, digital.
Yun, oh. Tintimbangan daw. Tintimbangan na digital, oh.
Kaya sabi nila pag hindi naman daw ibibigay, talo.
Oo.
Galing sa Bicol. Eh, galing ng Bicol guys, oh.
Galing ng...
Ano siya mo rito, boss? Anong dapat natin bibilhin? Wala lang, wala lang. Ikot-ikot lang.
Oh, ikot-ikot para kung ano yung mabibili.
<laughs> Yan mga guys, so from Bicol mga guys, sa Legazpi, no? So nagpili-pili muna siya mga charger. Galing Bicol, pumunta lang din sa Maynila para <laughs> Oh, shout out mga friend natin, boss.
Oo. Grabe, no, guys, no. Napapanood nyo po sa mga vlog, sir.
Shout out ka from Taga Bicol.
Oh, shoutout. Oh, yan, ha.
Ayan, shout out Bicol, ha.
Taga Bicol, oh.
Nandito. Sa Bicol pala, dumayo talaga.
Napunta rito, no?
Oh, salamat, shout out po sa mga from Bicol, ha.
Oh, shoutout po sa mga taga Bicol.
Sige, tagal siya Khobuntin Vlog.
Oh, yo.
Makukulit.
Makukulit. <laughs> Oh, yan ha. Shoutout sa mga taga Bicol, no.
Ayan, sa mga Bicol, oh, shout out po. Boss, Bicol din.
Oh, shoutout. Taga saan po kayo, sir?
Bicol ka rin? Kabayan. Ah, kabayan. Shout out mo, kabayan.
Kabayan. Oo, kabayan ha. <laughs> Kabayan, oh.
Ayan, oh.
Yun, gabi, no.
Ah, sige, sige, salamat. So, yan, dito na.
Lalayo ng ano ninyo, no. Shoutout po sa inyo, ha.
About ng mga part
Ikaw naman, idol, taga saan ka?
Ah, ma'am. Ate,
<laughs>
three fifty lang yung charger.
Oh.
Ate, kunin ko na nga yun. Ay, hindi. Power bank. Power bank magkano?
Power bank daw.
Ha? <laughs> Kala ko singin ka, ha?
Akala ko bibili mo yung power bank eh.
Power bank kinakita ko, tinuro ko na.
Oh.
Dahil medyo, medyo mas ano yun, ha?
Hindi. Oh, maganda-ganda, no?
Ha? Charger pala mali. Ayan, sa mga, oh, yun, sa mga ano natin, power bank natin.
Ah. Pero kursunada mo yung power bank.
Oo, oh, kursunado ko power. fifty pang dinig ko eh.
<laughs> fifty daw. <laughs>
Brand new yun, no?
Branyo, branyo. Oh.
four fifty yun. Yung katulad nito, wala yan. Sasabog na, oh.
Ganyan siya kalaki kasi meron siya dito charger.
Ayan, ganito. Wala, sasabog na, oh. Bukol na rin, eh. Pero gumagana pa naman. Meron tayong mga e-bike dito, ten thousand.
Ayan si Romel Bacnis guys dito. Hindi nag-vlog to noon, hindi namin nakita noong nakaraang linggo eh.
Yes guys, ah, magandang umaga po sa inyo. Ay, ah, suportahan po natin si Khobuntin guys sa YouTube channel niya.
Oh.
Ah, at the same time, ah, Romel Bacnis ang inyong lingkod. Thank you.
Yun. <laughs> ten K.
Oh, ten ka na, ten, ten.
Dapat pinatungan mo eh.
Ngayon, isang libo na lang. Lupit ah. Oh, yan ah. ten K dyan guys sa e-bike na yan. Guys, mga pabango. Yan, pabango lahat yan. Dami oh. Dito tayo. Tanong natin. Magkano dito? one fifty guys dito. Yan. Ito naman isang to. one fifty din. Halos lahat one fifty. Lahat. Oh, one fifty lahat pala rito guys oh, sa mga pabango na to. Oh, yan ah. Oh, one fifty tayo dito oh. Oh, mga pabango one fifty lang no. Yan, iba-ibang klase to guys oh, na pabango. Oh, yan oh. one fifty. Oh, one fifty rin dito guys no. Mga pabango na yan oh, one fifty lang. Iba-iba. Yan oh. Oh, kulay green, one fifty. Ito pa black guys oh, one fifty din. Ito pa guys oh, one fifty rin dito. Tingnan natin yung mga klase ng pabango ni ate dito no, mga idol natin. Ito guys oh, one fifty din. Yan. Deep in blue, one fifty. Ito, oh, bago to oh. Ito ang mabenta.
one fifty lang din. one fifty guys. Ito daw yung ano sa kanya, best seller, no? O guys, sa mga naghahanap ng mga pabango, dito na kayo pumunta, no? Yan, sa Carmen Planas, no? Okay, oh. one fifty lang. Yan, may mga ano pa dyan guys, oh. Yan, one fifty lang dyan, no? Oh, iba-iba yung ano rito natin ng mga pabango. Yan, iba-iba. Mga magbabayad pa tayo nito pag nakalaglag tayo. <laughs> Sabay ka. one fifty lang, ha. Oh guys, lahat ng mga yan na nakikita nyo guys sa screen natin is one fifty. Yan, one fifty dyan, ha.
Magkano ito maliit?
Yun, shout out sa'yo, ma'am. Shout out sa kanya to guys na paninda. Oh, yan, dito na kayo pumunta guys. Dito lang yan, oh, sa may video, no. Yan, video. Dito lang siya banda guys. Yan, dito. one fifty lahat yan guys. Lahat ng klase dyan. Tig one fifty lang. Shout out. Thank you. Baka may shout out tayo dyan. <laughs> Uh, thank you, thank you. Bye. Yung mga malalaki. Yan, mga pangmotor, no?
Sa metro ng tubig, kagawad. Sa metro ng tubig, magkano? Metro ng tubig.
one fifty.
Plastic ba yun? Oh, plastic one fifty.
Ah, plastic yun. Hindi, ay, hindi yung metal.
Metro ng tubig. Oh, yung mga batang
Oh.
uh, paninda ni Kagawad ng mga oh.
Metro ng tubig.
May ano siya, oh. May, tara.
one hundred, pwede seventy. Ayan na yung mga tablet na malalaki.
Ito, pamagkano benta nito?
Okay guys, oh, dami latag dun, no? Haba yan, ah. Pang, pang ano ba yan? Martilyo din?
Ay, New New Magkano daw?
Ha? Magkano, Tony Vlog?
seven hundred. Yung tatak guys, oh.
Yan guys, oh. Ayan, gandun. Daming tao, no? Isang set.